Our Anchor of Hope. Colossians chapter 1 verse 27. To them God willed to make known what are the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory.
Colosas Kabanata 1 Talata 27. Sa kanila'y ninais ng Diyos na ipaalam kung gaano kalaki ang mga kayamanan ng kaluwalhatian ng hiwagang ito sa gitna ng mga Hentil na ito'y si Kristo na nasa inyo, na siyang pag-asa sa kaluwalhatian.
Christ in you, the hope of glory, is the anchor for your soul.
Kapag mahirap ang buhay at parang hindi malinaw ang mga bagay, ang kanyang presensya ay nagbibigay sa iyong puso ng matatag na kapayapaan.
Hope in Christ is not just a wish, it is a sure belief built on what He has done.
Habang pinagninilayan mo ang kanyang buhay sa iyong puso, lumalalim ang iyong tiwala sa kanyang mga pangako.
When you set your mind on Christ as your anchor, fear begins to lose its grip.
Ipinapaalala sa iyo ng kanyang biyaya na ang iyong buhay ay ligtas na nakatago sa kanya na hindi maaabot ng bawat pagsubok.
Meditating on Christ transforms your perspective from despair to divine expectation.
Nagsisimula mong makita ang bawat hamon bilang isang pagkakataon para sa kanyang lakas na magningning sa pamamagitan ng iyong kahinaan.
This living hope does not fade with circumstances, for it is secured by the Eternal One who conquered death.
Hawak niya ang iyong nakaraan, kasalukuyan at hinaharap sa kanyang mapagmahal na mga kamay.
Every moment spent in His presence renews your faith and restores your joy.
Ang kanyang kapayapaan ay malumanay na nagpapaalala sa iyo na hindi ka kailanman naaanod kahit na hindi mo makita ang dalampasigan.
Let Christ's love steady your heart and guide your thoughts today.
Ang parehong biyayang nagligtas sa iyo ay siya ring biyayang nagpapanatili sa iyo sa bawat bagyo.
Anchor your hope in Him alone, and take an active step today, confidently trust His presence in every circumstance.
Kung saan nananahan si Kristo, ang pag-asa ay nabubuhay ng walang patid, at ang biyaya ay umaapaw ng walang katapusan.
Salamat sa panonood. Kung na-bless ka sa video na ito, mangyaring huwag kalimutang mag-like at magkomento. Huwag mag-atubiling i-share sa iba na nangangailangan ng biyaya ng Diyos ngayon. Mangyaring mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify at manood ng iba pang mga inspirational na video tulad nito.